Hosea. Ang pag-ibig ng Diyos sa Israel. Ikalabing isang kabanata. Sinabi ng Panginoon, "Minahal ko ang Israel noong kabataan niya. Itinuring ko siyang anak at tinawag ko siya mula sa Ehipto. Pero ngayon kahit na patuloy kong tinatawag ang mga mamamayan ng Israel, lalo pa silang lumayo sa akin. Naghahandog sila at nagsusunog ng mga insenso sa Diyos-Diyosang si Baal. Ako ang nag-alaga sa kanila. Inakay ko sila at tinuruang lumakad, pero hindi nila kinilala na ako ang kumalinga sa kanila. Pinatnubayan ko sila ng buong pagmamahal, tulad ng isang taong nag-aangat ng pamatok sa baka upang mapakain ito. Pero dahil ayaw nilang bumalik sa akin, babalik sila sa Ehipto at paghaharian sila ng Assyria. Lulusubin ng mga kalaban ang kanilang mga lungsod at sisirain ang mga tarangkahan ng pintuan nito. Wawakasan ng mga kaaway ang lahat nilang balak. Nagpasyang lumayo sa akin ang aking mga mamamayan. Kaya kahit nasama-sama pa silang dumulog sa akin, hindi ko sila tutulungan. Mga taga-Israel, hindi ko kayo magagawang itakwil o pabayaan na lang. Hindi ko kayo magagawang lipulin ng lubusan, gaya ng ginawa ko sa mga lungsod ng Adma at Zeboim. Hindi matatanggap ng aking kalooban na gawin ko ito sa inyo. Awang-awa ako sa inyo. Hindi ko na ipadarama ang matindi kong galit. Hindi ko na gigibain ang Israel, dahil ako'y Diyos at hindi tao. Ako ang banal na Diyos na kasama ninyo. Hindi ako paparito sa inyo ng may galit. Susunod kayo sa akin kapag umatungal ako na parang leon. At kapag umatungal na ako, dali-dali kayong uuwi mula sa kanluran. Mabilis kayong darating na parang mga ibon mula sa Ehipto o parang mga kalapating mula sa Assyria. Pauuwiin ko kayong muli sa inyong mga tahanan. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Parurusahan ang Israel at ang Huda. Sinabi pa ng Panginoon, palagi akong pinagsisinungalingan at niloloko ng mga taga-Israel. Ang mga taga-Huda ay patuloy na lumalayo sa akin, ang Diyos na banal at tapat.